Hello guys, good morning. Umpisa naman ako arrange sa mga plants ko. Panibagong arrangement. Kasi noon tinanggal namin sila sa lagayan, tinanggal namin sa mga plant stand kasi nagpagawa ng terrace. Ngayon naman, panibagong arrangement kasi tapos na ang terrace. Ayan. Tapos na ang terrace. Closer look. Ito na sila oh. Bagong arrangement naman. Ito na sila. Bagong arrangement na naman. Ayan. Pasok tayo. Ito ng terrace ngayon. May ano na, may tiles na. Hindi na malikabok magtambay dito. Hindi na lupa. Pwede na magtambay dito. Panibagong arrangement. Nagpagawa din kami ng bagong plant stand kasi sira na yung luma. Ayan ang plant stand, bago na naman gawa. Maganda ng ano nila, lagayan. Ayan, ang ganda-ganda ng ano ko, oh. Super white. Super white. Ang ganda-ganda talaga. Ayan. Ang ganda-ganda talaga ng super white ko. Ito naman, oh, ang ganda-ganda. Ito talaga maganda.
Red Sumbat. Ito naman, tricolor ito. Kaya lang parang nagbago ang ano niya, mga kulay. Tricolor yan, oh, may red. Kaya lang unti-unti nagbago mga dahon niya, nawala yung red. Parang white unyamani na siya. Ito naman, nakalimutan kong ID nito. Nakalimutan ko. Ang ganda nito. Nakalimutan kung anong ID nito. Rare ito, rare. Kaya lang, nakalimutan kung anong ID. Ito, si Red Panama. Red Panama. Ito naman, nakalimutan ko rin ang ID. Ito, si 10 carats. Ito, ordinary lang ito. Pero maganda din. Ito, green bowl. Yan ang green bowl. Ayan, nakalimutan ko rin ang ID. Bagong arrangement na naman. Ito, ang laki na rin. Maliit ito noon nung pagbili ko. Maliit masyado. Pero nanga-damage ang dahon nila, oh. Sayang. Anthurium foliage. Red, ano, no, no, no. Yellow. Yellow series. Yellow series. Ito naman, Web of Love. Web of Love siya. Ang laki na. Hindi talaga ito pwede mainitan dahil masunog talaga ang dahon niya. Tingnan mo. Mainitan lang siya, sunog agad ang dahon. Kailangan talaga sa ano, walang init. Bagong arrangement. Tinanggal kasi ito noon mga plant stand kasi nagpagawa ng terrace. Ngayon naman, tapos na another arrangement. Iba na naman. Yan ang mga plants ko. My stress reliever.
Meron pa dito. Meron pa dito. Pero andoon pa ang iba sa ano, sa likod. Kasi nanga-damage ang dahon nila nung pagpakarpintero. Kasi kung saan-saan na lang nilalagay, kaya ang mga dahon na damage, pangit. Ayusin ko muna yun bago ko ilipat dito. Ayan. Pwede na magtambay dito. Pwede na tambayan dito kasi hindi na lupa. Meron ng ano, meron ng tiles. Kaya wala nang alikabok. Pwede na magtambay-tambay dito. Thank you for watching.